Hello guys, may tester tayo dito. Mag-continuity muna tayo. Tignan nyo. Napakaganda itong tester na ito. Matibay. Ganda. Tingnan nyo. Di ba? Lahat gumana. Maganda at tibay. Subukan natin ng kapasitor. Charge mo na. Charge mo natin ang kapasitor. At it is. And maghanap na tayo ng isa. Okay, wala tayo defect ng kapasitor. Kumuha tayo ng isang kapasitor. Defect talaga kapasitor na to. Kuha tayo ng isa kapasitor. Charge. Okay, good. Good tong kapasitor. Good. Good. Good, good. At easy naman ang gamitin natin. Easy. Easy bolt. 220. Tignan nyo guys. Red na red talaga. Maganda tong tester. At susunod naman guys, gagamitin naman natin ay AC. DC pala, DC. DC 5 volt. DC 5 volt. Lahat gumana. Maganda talaga ang tester na to.
Original. At mag-continue na naman tayo ulit. Good. Good ang kapasitor. Maganda. Good, good. Ito naman, resistor. Subukan natin. Good pa rin. Good. Nice, nice. Guys, check out na.